Hey guys, bato-bato update lang pala tayo dito. And ayan. So, pangatlong pangingitlog niya na to. At malaki na nga ulit sila guys. Ayan, ito yung panganay. Ang cute ng kulay nila. And ito naman yung bunso. So bale, yung iba ay nasa Batangas na guys. Ito naman yung nanay. Napaka-protective. Grabe, ang dami na nilang dumi. Bakit? Bakit? Ayan, napaka-protective niya guys. Talagang inaaway niya ako. Ito yung tatay nila.